Yon mga paps, isa na namang basic na video mula rito kay Papz T V. So dito mga paps, baliw yung gawa namin ngayon dito ay magpapalit po kami ng gutter dito sa bubong, dito sa may inside gutter niya mga paps. So dito mga paps, no, kaya ho ito pinalitan, bagkus po ito ay kalawang na tsaka mabulok na rin, no. So bali yung occupied dito sa baba o yung nangungupahan eh nagrereklamo na, kaya ho inayos ho namin. So yun mga paps, bali ho tinanggal ho yung ano rito, yung lumang gutter, tsaka ho pinalitan ho namin ng bago. So ang nakalagay rito na gutter mga paps ay sixteen. Bali ho ang ikinabit namin dito na, na gutter ay D four lang, sapagkat ho wala hong available ho na sixteen. Tsaka ho yung kinabit namin dito mga paps na gutter ay masyadong manipis. O, wala ho kaming magawa sapagkat ho ay naka-order na ito. Tsaka wala ho rin silang available ho na makapal na gutter po. So kaya ikinabit na lang namin ito para ho maiwasan po yung pagtulo pag umulan. Kasi ang hinahabol ho namin dito ay yung tubig ulan, baka ho umulan tsaka ho umagos dun sa baba. So magrereklamo po yun dun sa baba. Bali inirepair na lang namin to mga paps, no? Hindi ho kami ang nagtrabaho nito sa una. Bali kami lang ho yung gumawa ngayon nitong gutter, sa pagpapalit ho ng gutter dito. So yun mga paps, napaka basic lang. Bali tinanggal lang tsaka ho ikakabit naman ho yung bagong gutter. Tsaka yung flashing nito mga paps hindi na tinanggal. Bali ibinalik lang natin ho sa dati. Kung ano po yung lagay dati, bali ho ibinalik lang namin ho sa dati. Tapos yung banda naman ho sa may flashing mga paps, kasi ho yung pagkabit ho nila dito sa nauna, hindi po nila nilagyan ng Vulcaseal. So maglalagay ho tayo ng seal dito para ho hindi umagos yung tubig mula dun sa walling papunta dun sa may sa may flashing mga paps, dun sa may katapusan ng flashing. Tsaka hindi pa nila napalitadahan yung bandang ibabaw dito sa may flashing. So bali ang gagawin nat-, namin dyan mga paps, bago namin i-bulkasilan itong bandang itaas ay ipapalitada muna. So yun mga paps.